Hello guys! Good morning! Andito po ako ngayon sa aking garden. Guys, ipapakita ko lang sa inyo ang aking labanos. See, mayroon na siyang laman. Tapos ayun pa siya, oh. Hmm. Yan siya, oh. Ay, ang dami na. Mga anim na siya. Yan ang aking garden. Oh, andito ako ngayon. Ngayon, mayroon na siyang dito ako kasi kukunin ko na yung bunga ng aking mga alaga, no? Ito ang aking minana sa aking pinalitan dito. Ayun guys, andito ako. Ang sarap. Ang ganda-ganda talaga guys ng kamatis guys. No? Alam mo ba guys? Alam mo guys, yung kamatis na ito ay hindi ko to binili, no? Talaga yung mga, di ba kung magluto ako ng bunga ng kamatis, di ba may mga seeds siya, hindi ko siya tinatapon sa basurahan. Sa halip na itapon ko siya sa basurahan, dito ko yan siya tinatapon gaya nito guys. Hala, ang kalabasa, may ano pa. Dito ko yan siya tinatapon guys, no, sa puno. Kaya minsan, may tubo siya. Nung may tubo siya, yun, tinanim ko siya. Ganito na siya guys. Ang dami na. <laughs> Ay, may putot yung kamay. Ang dami na siya guys, oh. Ngayon, mayroon na siyang hinog guys. Ngayon, kukunin ko yan, oh. Ayan ang, ang ano niya, oh. Kukunin ko na ito guys, no. Para, baka maya makakain pa ng ibon, no. <laughs> Oy, ang ganda siya guys, oh. Ngayon, kukunin ko siya guys, no. Kaya, yan guys, ang tip ko sa inyo, no? Para makatipid kayo, hindi nyo na kailangan mamili ng mga punla-punla na yan, no? Yung mga basura nyo, lalo-lalo na may mga buto-buto, huwag nyo na itapon sa basurahan, guys. Sa halip na itapon nyo sa basurahan, itatapon nyo na lang sa mga puno ng inyong halaman, no? Para magkatubo siya, pwede nyo siyang gawing punla, no? Pwede nyo siyang itanim. Gaya nito, guys. Yung gaya ng kamatis, o tubo lang ito, guys, no? Hindi ko to binili, no? Mga tubo, tapos ngayon, ang binili ko lang dito is lupa, no? Kasi para maitanim ko. Ngayon, guys, mayroon na siyang bunga. Ayan, oh. Tinanggal ko na siya, guys. Alam mo yan. Tapos, ikunin ko na siya para, no? Para pahinugin ko na lang doon sa baba. Kasi baka natakot ako, baka mamaya kakainin siya ng uh, ibon, no? Tapos, guys, mayroon pa siyang kalabasa. Nag-iisa lang yan siya, guys. Tapos, may malunggay rin ako. Ayan. Tapos, yung may mga labanos yun guys, ang aking mga tanim dito. Ayan, may mga kamatis rin akong mga bago tanim. No? Ito, mga gulay. Yan kasi mga space na lupa, tinataniman ko yan. Ayan guys, itlog yan ng ano, manok. Ayan, ayan guys, ha, mayroon pa, kukunin ko rin yan guys. Okay guys, maraming salamat sa inyong